Marami nang napagdaan si Sheryn Regis bago pa makilala bilang Crystal Voice of Asia. Nagtrabaho muna siya bilang lounge singer sa isang hotel sa Cebu bago siya sumikat. Bata pa lang ay palaban na si Sheryn at nasubok ang kanyang pagiging competitive nang sumali siya sa dalawang libo at tatlo musical competition ng A B S C B N na Star in a Million, kung saan itinanghal siyang first runner-up kay Erk Santos. Kwento ng mang-aawit kay Boy Abunda sa guesting niya sa Fast Talk with Boy Abunda noong Miyerkules, September labing walo, I was alone that time. Wala akong family that time for that journey for six months ah. Mag-isa ako sa hotel, walang sponsor. Ayon kay Sheryn, malaki ang ekspektasyon niyang manalo dahil sa rami ng sinakripisyo niya noong panahong iyon. Ah syempre iniwan ko yung pamilya ko, iniwan ko yung anak ko that time. Alam mo yun, I expected to win kasi nga nawalan kami ng trabaho. Nawalan ako ng trabaho sa hotel kasi nag-close na yung lounge na kinantahan ko. So ang iniisip ko ngayon, paano ako makakabiling diaper, wala kaming walang trabaho. So sabi ko, ito na lang talaga yung pag-asa. Si yung nakuha ko pang pera, kulang, sobrang layo sa panalo. Millionaire yung winner pero ako anim na libo yung nakuha ko. Diin pa ni Sheryn, I expected too much, too much na ano din, sakit gigil. Inamin niyang nawalan siya ng kumpiyansa sa kanyang sarili matapos matalo kahit sinubukang pagaanin ang kanyang loob ng isa sa mga hurado ng Star in a Million, ang namayapang si Cherry Gil. Pagbabalik tanaw ni Sheryn, she told me, di ka papabayaan ng network. Sabi niya, magiging artista ka pero pusod pa rin yung mukha ko. Paano? Di ako winner. Yun ang naisip ko then went back to Cebu. Sa puntong ito, tinanong ni Boy kung may galit siya kay Eric at maging sa kanya mismo dahil ang King of Talk ang manager ni Eric noong panahong iyon. Mabilis na sagot ni Sheryn, hindi, Tito Boy, kasi after the competition, tinawagan ako ni Eric. Sabi niya, okay ka lang ba? Sabi ko kay Eric, hindi. Alangan naman, magpanggap ako, di ba? Very honest, ako kasi nandyan yung bitterness ko, bakit di ako nanalo kasi nga iba yung expectation ko. Iba yung gusto kong makuha kasi nga wala na akong pera. Wala na kaming budget that time. Hanggang sa naging okay din, sabi ko sa kanya, okay lang talaga ako, Eric. Congratulations, nagsabi ako sa kanya. Balikan ang ilang highlights sa singing career at personal na buhay ng Asia's Crystal Voice sa gallery na ito. Sheryn Regis. Nagtrabaho bilang lounge singer si Sheryn Regis sa Cebu Plaza Hotel noong siya ay nagsisimula pa lang bilang singer. Star in a Million. Nakilala si Sheryn Regis nang sumali siya sa Season one ng Star in a Million noong dalawang libo at tatlo kung saan itinanghal siyang first runner-up kay Erk Santos.
Mainstream. Naging mainstay sa musical variety show ng A B S C B N na ASAP si Sheryn Regis bilang host at performer matapos mapanood sa nasabing B E singing competition. E. So. Nag-migrate si Sheryn Regis sa Amerika noong dalawang libo ten at nanirahan sa Houston, Texas kasama ang kanyang ayo'y dating asawa na si Earl Echeverry at kanilang anak na si Sweetie. Cancer. Nalaman ni Sheryn Regis nasa stage two na ang kanyang thyroid cancer nang minsan siyang magbakasyon sa kanyang hometown sa Cebu noong dalawang libo at labing-anim na. Sa isang pocket press conference noong October apat, dalawang libo at labing siyam, ibinalita ng mang-aawit na cancer-free na siya. Teacher. Noong dalawang libo at labing walo, nagtrabaho bilang teacher si Sheryn Regis sa Estados Unidos kung saan nagturo siya roon ng academics sa kindergarten, elementary at middle school. Philippines. Noong dalawang libo at dalawampu, bumalik ng Pilipinas si Sheryn Regis at napiling manirahan ulit sa bansa matapos ang dalawang dekadang paninirahan sa E V. Dito rin umugong ang balitang hiwalayan nila ng asawang si Earl Echeverry. Ayon sa singer, pinili niyang manatili sa Pilipinas for good para sa kanyang career at pamilya. Lesbian. Sa isang vlog ni Ogie Diaz, inamin ni Sheryn Regis na siya ay isang lesbian. Kasalukuyan niyang karelasyon ang YouTuber na si Mel Digia.